Hello mga Mima! Charis, mga Marcy pala. Ayan nga, another day, another gala day na naman sa hapon. At dito naman tayo iiksena ngayon sa Lake View Dawal. Dito lang yan sa Wacon. O, diba, napakaganda at napaka-peaceful ng lugar na ito, mga Marcy. Kung nakikita nyo lang talaga yan sa personal.
Yan nga, kung gustong
Gustong gusto mo nga makapag-relax at makatakas sa mga stress sa buhay, pumunta ka lang dyan, Mars. O, diba, tayong mga taga Masinloc, malapit lang dito, kaya ano pang hinihintay? Gora boom boom na, mga Marcy. At ayan, diba, sabi ko naman sa inyo, nakaka-relax talaga ang lugar na ito. O diba, kitang-kita na nga talaga yung lake na yan, tapos may bundok pa. At ang aking mga Junakis ay talagang nag-enjoy na nga dito sa lake na yan.
O ayan.
Tara na nga at silipin na nga natin tong lake na to kung anong meron dyan. At ayan na nga, marami pa talagang mangroves dyan sa paligid niya. O diba, buti na lang talaga at meron pang mga mangroves na yan. Maganda rin naman talaga siyang tingnan. At ayan na nga, meron din naman silang mga water activities dyan. Ay gustong gusto na nga ng mga anak kong sumakay pero hindi pwede, may boating kasi sila dyan. Hindi naman pwede dahil hindi naman marunong ang inyong inay. Ay nako po, alam nyo na yan, takot na takot. Kaya antayin na lang nila ang daddy nila para matupad yung mga pinapangarap nilang yan. <laughs> At ayan na nga, talagang nag-enjoy sila kahit ganyan-ganyan lang ang ginawa nila, pictorial galore. Ang sarap-sarap ngang sumakay dyan, mga Mars, pero hindi ko talaga kaya. Nako, hindi naman talaga ako makakapagpadyak-padyak dyan. At ayan na nga, pagkatapos namin doon sa may lake ay pumunta na nga kami dito sa itaas. At ayan na nga, may mga villa sila dyan. Pwede ka dyan mag-overnight. O diba, ang bongga, ang ganda-ganda. At ayan, lilibutin pa rin naman natin itong lake view na yan. At talaga namang maganda talaga, nakaka-relax. At ayan nga, may swimming pool pa sila dyan. O diba, next time, sige, maliligo kami ng mga anakis ko dyan. Experience nila yan.
Naman yan
Kapag mga bata, nakakakita lang ng swimming pool, ay gusto na talagang tumalo. Naku po naman talaga. At ayan na nga, dito na nga tayo sa kanilang restaurant kung saan, syempre, pwede ka mag-order ng iyong mga pagkain at hindi naman talaga nakaligtas ang mga ice cream na yan. Ay nako talaga ang aking mga anakis, kahit saan magpunta, ice cream pa rin talaga ang kanilang inuuna. At ayan na nga, syempre ang inyong Ate Margo, ang kanyang favorite Magnum talaga. Nako, napakagaling mo talagang pumili ng ice cream, anak.
Di rin naman talaga papatalo ang aking mikmik.
Na yan, o diba, may ice cream din siya. At ayan na nga, lilibutin na rin natin itong kabilang side niya. Meron ding mga villas. At syempre, aakyatin din naman natin ito. Ayan, pwede ka rin naman dyan kumain. May mga lamisahan din yan, mga Marcy. At ito talaga, kitang-kita mo na talaga ang buong Dawal Lake dyan. Talagang grabe, ang ganda. Perfect talaga siya pang event, Mars, sa mga kasal, binyag, birthday, o kung ano mang event yan talaga.
Ayan, napakaluwag talaga ng lugar na ito talaga. Bukod sa maganda at maluwag ang lugar na yan, eh talaga namang ang habol natin dyan ay yung marelax-relax naman tayo. At ayan, subukan na nga natin yan, may shake-shake din sila. At meron din naman silang mga live band. Nako, maririnig nyo talaga ang boses ko, Mars. Tingnan nyo. Ganyan na ganyan talaga yung boses ko nung hindi pa ako nakainom ng malamig na tubig. Charis!
At ang galing-galing mong sumayaw, mapabugi man o cha-cha, ngunit ang paborito ay ang pagsayaw mo ng El Bimbo. Nakakaindak, nakakaaliw, nakakatindig.
O, diba? Ang ganda ng boses ko, mga Marcy. <laughs> Charis lang. Kayo talaga hindi na mabiro. Joke-joke lang pag may time. At ayan na nga, fast forward, nandito na nga tayo sa dagat. O, diba? Sabi ko naman sa inyo, sulitin natin yung mga oras na yan kahit naman ilang oras lang.
Nag
E-enjoy din naman talaga ang aking tutoy na yan dito sa dagat. Ayan, dito lang din yan sa Wacon, mga Mars. At ayan nga, magsa-sunset sana tayo dyan pero hindi na natin yan natapos. Ay nako, ang ganda-ganda talaga kapag nasa dagat ka. Yan ang maganda dito sa atin sa Masinloc. Napakadami nating mapupuntahan. At ayan na nga, o diba, nag-e-enjoy siya. Hindi yan natatakot sa buhangin. O diba, hindi kagaya yan si Margo na takot na takot talaga sa buhangin nung siya ay baby pa. Eto talaga naman ay nag-e-enjoy ng bonggang-bongga.
Pagkatapos
Tapos nga nating pumunta dyan sa dagat, ayan na nga, nandito pa rin tayo, sa Wacon pa rin, Mars. Kalma lang, <laughs> charot. At ayan na nga, dito na naman tayo sa may lake view. Dito naman sa may The Barge, yung floating restaurant. Ayan, dyan naman tayo i-eksena for today's video, mga Marcy. Ang ating finale. Bago tayo umuwi, dito naman tayo dadaan. O, ayan, nakita nyo na yan noon mga Mars, na i-vlog ko na nga rin yan minsan. Syempre, hindi ka rin naman nagsasawa dyan. Paulit-ulit lang naman ang ating mga pinupuntahan at pinapasyalan, wala nang iba. Ayan talaga yung mga gustong-gusto nating lugar eh.
at
At nabulol pa nga ang inyong inay. Naku po, sorry naman. At ayan na nga, nag-e-enjoy talaga ang aking mga anakis dyan dahil nagtitingin sila dyan ng mga isda at meron pa nga silang mga nakikitang jellyfish. Ganyan talaga ang mga ginagawa nila kapag pumupunta nga kami dito. Talagang laging yung mga isda na yan, eh, gustong gusto nilang tingnan kasi talagang marami talaga siya, Mars, kapag nakikita mo. At ayan na nga, nililibot pa rin naman namin ang lugar na yan. Tingnan nyo naman, ang liit-liit niyang tingnan pero tingnan mo, ang dami-daming nagkakasya dyan. Tapos ang liit-liit ng kusina pero ang dami-dami nilang nailuluto, di ba? Talagang amazed na amazed kami talaga dyan, Mars. At ayan na nga ang aming mga order.
At kami nga dyan ay magmimerienda na. Kain tayo mga Marcy! At ayan lang ang aming Sunday ganap. Maraming salamat sa panonood. God bless mga Marcy. Bye!